Mga kautang, 1,500 to 3,000 ang offer sa akin ngayon ng loan application na to.
Hello mga kautang! Welcome back dito sa aking channel. This is Clariz, ang inyong number one.
And yes, yan yung pag-usapan natin ngayon sa video na to. I-share ko sa inyo kung magkano nga ba yung possible na makuha ko kung 1,500 yung utangin ko at kung sa 3,000 magkano yung pwede kong ma-receive dito. And yes, mga kautang, hindi ito 7 days dahil installment agad ito. Kahit kayo ay first time loaner dito, may 3 terms at may 4 terms na pagpipilian. Anyway, bago yan, gusto ko lang sabihin sa inyo na hindi po ako agent, hindi po sponsored ang video na to. As a reviewer, ginawa ko lang ito para mabigyan kayo ng right expectation and honest review about this loan application. And hindi na ako gagawa pa ng tutorial on how to apply this loan application. Dediretso agad tayo sa offer sa akin ng loan application na to. As you can see ngayon dito sa screen, nasa 3,000. Kapag 3 terms yung pipiliin ko, ay meron tong first period, mga kautang, na September 8, 2025 na 1,799. Tapos, yung second period is 1,800. Last period is January 2, 2027. So, ibig sabihin dito kay GCLend, mga kautang, no, sa 3 terms na binigay, ang tama lang po talaga is 2 terms, September 8 and September 15, which is every 7 days yung interval sa pagbabayad. As you can see ngayon dito sa screen, sa 3,000, wala kang makikitang transparency kasi hindi mo makikita yung buong loan details. Hindi mo makikita kung magkano na lang yung ma-receive mo dito sa 3,000 na 3 terms. At dito mga kautang, no, sa 3,000 sa loob ng 4 terms sa pagbabayad, 1,299 first term, 1,299 yung second term, at 1,301 yung 3 terms, mga kautang. And the last term is September 22 pa rin, kagaya lang sa second term na 1 peso, which is hindi na to siya pwedeng samahin. So ibig sabihin sa 4 terms dito, 3 terms lang din yung pagbabayad. So 1,299 plus 1,301, total po is 3,899 mga kautang. So ibig sabihin nasa 899 po yung interest rate dito. Pero yung pinakaalamin natin dito kay GCLend ngayon, kung may hidden charges nga ba, may tinatagong charges nga ba. So pinagpatuloy ko talaga yung pag-utang rito, but sad to say mga kautang, hindi po ako na-approve dito, na-decline po talaga yung pag-apply ko dito, no, nagti-take 3 ako. So mga kautang, ito yung pinaka-recent comment noong August 10, 2025. Sabi niya, very high interest rate. Yes, processing fee deduct on your loan. I need to pay my loan in 7/28. Then the next is 8/4. I apply for a 3,000 pesos, but they give me So makita natin ngayon dito, no, noong August 10, 2025, nasa 3,000, yung ma-receive mo lang is 2,100 and kailangan yung bayaran ng 3,900. And yes, legit naman siya na installment. Every 7 days yung interval sa pagbabayad, but hindi po worth it utangan kasi okay lang sana kung walang deductions. Okay lang sana kung buo ma-receive yung pera, but sad to say, hindi siya mabuo kasi 2,100 na lang yung ma-receive. So ibig sabihin may 900 rin. Mga kautang, not recommended po sa akin si GCLend, kaya hindi na ako gagawa pa ng tutorial on how to apply this loan application kasi ayaw kong subukan nyo to, ayaw kong mag-apply kayo dito. Pero nasa sa inyo pa rin yan kung subukan nyo ito. Hindi ko naman hawak yung mga desisyon nyo sa buhay. No, ako lamang po ay nagbibigay ng honest review about sa pinaka-latest na interest rate dito sa loan application na to na hindi buong ma-receive yung pera. So mga kautang, masasabi kong hindi siya recommended kasi aside sa interest rate, yun nga, hindi siya buong ma-receive. So paulit-ulit na lang ba? <laughs> So ito na nga, no. Magbibigay na lang ako sa inyo ng alternatives loan app. Alam ko nanood kayo ngayon dito kasi naghahanap ka talaga ng legit na mautangan. May mga alternatives tayo, yung mga buong ma-receive yung pera, yung hindi 7 days, may mga 10 days repayment pero walang interest. Nasa pinned comment section po yung mga listahan ng mga recommended utangan online na proven and tested na po ng nakararami na nakapagsubok sa mga utangan online. And yes, mga kautang, bago ko malimutan na itong si GCLend is naka-SEC registered but hindi po submitting entities and hindi po accessing entities sa CIC. At alam ko mga kautang na ang dami sa inyo dyan yung nakapagsubok rito kasi meron na itong 4.8 star, 32K review sa Google Play Store at makita mo talaga napaka-promising ng kanilang advertisement kasi up to 50,000 daw yung offer, which is hindi naman totoo siguro kapag kayo ay repeat borrowers na dito, but hindi siya recommended utangan, huwag nyo nang utangan.
Uh-oh.
Just 3 step daw to apply, no hidden fees. Naku mga kautang, dito pa lang sa sinasabi nilang no hidden fees is hindi na legit kasi hindi naman talaga transparent yung application ng GCLend mga kautang, no? May tinatagong charges. Itong loan application na to, fast approval raw, pero sa akin hindi naman ako na-approve.
Uh-oh.
Baka sa inyo dyan may na-approve kayo pero hindi to totoo ha, and safe and trusted raw. But hindi ko masasabing safe and trusted mga kautang, no, kasi ito ay given noong July 29, 2025. Sabi ng isang commenter, "I'm disappointed. This app, he's not good for loan. They are going to harassing you so badly. They will only give you limit that the time must be paid first, like 2 p.m. until the messages you, threatening you, they will come you." Sabi niya dito na ipapulis daw kayo mga kautang. Please don't use this app for loan. This is not good This is harassment for every hour called bad messages. So mga kautang, nakakaloka. Sabi niya no na tumatawag ng haharas at nananakot na ipapapulis daw kayo ng loan application na to. Kaya masasabi ko napaka-red flag no kapag ang isang loan application is ay nang haharas. Mga kautang, good news na naman dahil bago ko tapusin ang video na to, mamimili po ako ng dalawang tao na makakuha ng tig free 50 pesos GCash. Hanapin nyo lang yung hashtag word sa video na to mga kautang. Kung makita nyo, i-comment nyo lang sa baba para masali kayo sa listahan ng aking pa-GCash giveaway. At please don't forget to message me. Magbigay lamang po ako ng 24 hours para makuha nyo po yung inyong free GCash. You can message me sa aking official Facebook page, Clariz Instant Loan Reviews mga kautang, para maklaim at makuha nyo na, magamit nyo na pang load yung 50 pesos. So, see you po sa susunod nating videos dahil dalawa na naman po yung mapabigyan natin ng free GCash. So mga kautang, ito lamang po ang pinaka-quick and honest review ko about this loan application na hindi ko ma-recommend sa inyo this 2025. Yes, legit siya na installment but hindi worth it utangan. So mga kautang, once again, this is Clariz, ang inyong number one palautang dahil utang is life. Bye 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 mga kautang!